Yun, what's up guys? Ayan, isang napakapanindig balahibong. Ayan, mapapanood nyo ngayon guys. Ayan. Isang bangka ang bumangga sa isang malaking barko na may, yung bangka guys na bumangga ay merong bomba.
Ano yun?
Wala yung mo tawag.
Tawag, mig.
Akyat lahat sa bridge, akyat lahat sa bridge, akyat lahat sa bridge. Akyat lahat.
Decimal 156 minutes please.
Grabe. Pag mga ganyang insidente na guys. Ayan, kung mapapansin nyo guys, ayan, humihingi sila ng tulong. Ayan, tumatawag sila sa radyo.
Mata-mata lang. Wala na oh, lubog na oh. Lubog na yung pupa natin.
Nakasakay ako dyan guys, hindi ko alam kung anong magagawa ko.
Ano, hintayin na lang natin yung mga rescuer.
Siyempre, magsasama na yung takot, kaba. Ayan, stress ka na dyan sa loob.
Engine room.
Pag takot ng isang tao guys, taranta na yan, hindi na alam kung anong gagawin. Ayan, sana safe mga kasama natin dyan.
Lord,
Sana naging safe. Napakahirap pag mga ganyang kalagayan at ganyan ang sistema ng katayuan mo. Kaya po, doble ingat kayo.